Alright mga butingting, welcome back ulit sa ating channel, Cordovez Butingting. Mag-install tayo ng tissue holder. Ito. Tsaka ito yung bathroom. So ito, kakabit natin dito. Yan dyan. Tapos yung isa dito. Side na to. So unahin natin mga butingting. Ito. Kasi medyo mahirap to ikabit. Gawa nung kailangan mo pa itong i-align. Ayan o. Oh, apat na tornilyo. Pag ganito siya mga butingting. Oh. Dito na ikakabit yan. Yan. Kailangan ganyan. Ganyan, ganyan. Ano butingting, oh. Yan. Yan. Tsaka ito. Naglagay mo tayo ng hindi konti lang para hindi umislide yung ating barina. Yan po yung sikreto mga butingting, para hindi umislide yung ating talim dito sa tiles. Napakatigas ng tiles na to. Okay, tigas mga butingting. Grabe, tigas. Grabe. Tigas na nito. Parang may tinamaang bakal.
Yan mga kabuting. Ayos na. Yan mga kabuting. Yan ang ating tissue holder din. Kakaiba nga lang siyang style. Yan, may butas sa loob. Yun lang. Maraming salamat.